Magandang araw mga kaibigan at welcome pong muli sa aking channel para sa panibagong episode. Today's episode ay pakakainan natin ng madredeagua ang mga alagang sisiw na manok. Ibabahagi ko rin po kung paano natin paramihin ang tanim sa simpleng pamamaraan lang. Kukuha lang po ako ng madredeagua. Bago po kami bumalik sa pag-aalaga ng mga hayop dito ay nagtanim po muna kami ng halaman na ito. Sa natatandaan ko ay bago pa nag-pandemic ay nagtanim na ako nito. Bumili ako ng ilang piraso na rooted na madredeagua o yung buhay na. Ito na po ang mga unang tanim namin. Halos ubos na ang nasa itaas na bahagi sa araw-araw na pagkuha para sa mga manok at baboy. Maganda rin po ito sa ibang mga hayop tulad ng baka, rabbit, kambing, bibi at marami pang iba. Mayaman po ito sa protina. Nakakuha na po ako, pinutol ko na pati ang sanga dahil may paggagamitan tayo mamaya. Ang dahon lang po ang ibigay natin sa mga alaga. Ito po ang hitsura ng kanyang dahon. May pinagpira-piraso na po ako dito gamit lamang ang kamay, maaari naman kahit buong dahon na ang ibigay at kakainin din nila, pwedeng gamitan ng gunting o anumang matalas na bagay para sa mas maliliit na piraso. Isa sa mga mabisang alternative na pagkain po ito sa mga alaga, malaki po ang ating matitipid sa pakain. Ang patuka namin sa kanila ay ang pinaghalong commercial feeds at darak ng palay o mais at itong madredeagua. Masdan po ninyo kahit mga sisiw pa ay marunong nang kumain ng madredeagua. Nakakatipid na rin tayo sa kanilang pagkain at healthy pa. Sa labas na lang ako mag-video dahil parang naiilang sila kung sa loob.
Bigyan din natin ang kabilang kulungan.
Dagdagan ko pa dahil para sa buong araw na nila ito at mamayang hapon na ako magbibigay ng mixed feeds. Paano naman pararamihin ang madredeagua? Itong sanga ay putulin sa maliit na piraso at ating itanim diretso na sa lupa. May ibang paraan din na ilulubog muna sa tubig ang dulo ng sanga hanggang sa mag-ugat bago ilipat sa lupa. Tanggalan ko lang ng ibang mga sanga at yung medyo magulang lang ang kailangan. Maghukay lang sa lupa, ilagay ang sanga hanggang magkaugat at magkaroon ng mga dahon. Kahit nasa ilalim ng ibang mga puno ay okay lang at hindi naman sila maselan. Pinutol ko lang ang sanga para maging dalawa. Maaaring mas maliit pa para marami ang maitatanim. Pagsabayin ko lang po ang dalawa at kailangan ding diligan dahil mas gusto nila ang mamasa-masang lupa. Kahit ganyan lang po ay mabubuhay na. May mga bago din akong mga tanim dito pero wala pang mga dahon. Kada kuha ko kasi ng madredeagua ay tinatanim ko ang mga sanga para mas dadami pa. Ito ang ibang mga naunang mga tanim, nabuhay na at may mga dahon. Ilang linggo simula ngayon ay dadami na ang mga dahon nito. Puro cuttings lang po ito at direct planting na. Dinidiligan din paminsan-minsan dahil gusto nila na may moisture ang lupa.
Kahit ganyan lang ang pagtatanim, paisa-isa at hindi lang natin mamalayan ay marami na pala sila.
Pati dito sa dating palayan ay nagtanim din kami. Ang nakikita po ninyong nakahilera na mga tanim ay mga madredeagua. Meron din sa kabilang area sa may likod ng aming bahay. Hindi na po kami mawawalan o mauubusan ng supply nito. Hanggang dito na lamang po ang aking video. Sana ay nagustuhan ang aking munting ibinahagi sa inyo ang tungkol sa isang masustansyang alternatibong pagkain sa mga hayop, ang madredeagua. Maraming salamat sa panunood at happy farming po mga kaibigan.